Yan, isang magandang araw po sa ating lahat, mga kapintura. O, ito po yung aming ginagawa ngayon dito sa Magalang, Pampanga. So ito po ay isang pavilion na resort. Ayan, bali ito po yung kanilang pinaka-reception area. So yan po yung ating ginagawa ngayon. So yan po yung ating nagawa na. Nakapag first coating na tayo sa mga poste, saka sa mga wall. Ayan. So yun guys, yung hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please do subscribe and paki-like na rin at paki-share. Huwag niyo lang po kalilimutan pindutin yung bell icon para ma-notif kayo. Ayan. Ayun guys, hali kayo, samahan nyo ko. Tingnan natin ito. So bali ito yung sa labas. Oh. Ang kulay natin dito ay medium gray at saka medyo dark gray. Yan ang kanyang motif. Kumuha tayo ng kulay dito sa mga poste na to. Ayan, gray, may dark gray, parang black na to. Itong canopy niya, yan yung kulay gray niya. So guys, tingnan natin dito sa loob. So yan, bali nagpipinis na sila ng tiles. Sa mga ano na lang, sa gilid-gilid yung kanilang nilalagay. Ayan. So, bali kumpleto na lahat dito. Then yung sa atin naman sa painting, pintura, ayan o. Kasalukuyan tayo nagmamasilya sa mga dugtungan ng kisame. Tapos ito yung nalihan natin na first coating na natin ng latex white. So ngayon ay Sabado, araw po ng uwian. Tara na, uwian na. Yung kasama natin, no, nagtatiles pa. Tapos nagwawalis. So, bali ito po yung naiiwan natin, itong kisame. Ayan, nilalagyan natin ng epoxy para dun sa mga dugtungan para iwas crack. Ayan. Ayan, bali dito na kami, naglalagay kami ng epoxy. Dito, meron siyang mataas na kisame. Ayan. Parang lalagyan siya ng ano, lalagyan ng chandelier.
So ayan, ito guys, nalagyan na natin ng ano, masilya. Lilihain na natin yan sa Lunes para makapag-primer na tayo. Ayan, iwasan lang namin yung mga nagtatiles kasi bawal apakan yan, mga bago pa. Ayan o, pala, halos patapos na, no. Konti na lang, no. <laughs> Sagot! <laughs> Hagdan na lang, oh. So, titingnan natin yung sa labas. So, ayun guys, oh, napakaganda ng kanilang ano, ng garden. Ayun, pagmasdan nyo, napakagaling nung tumira dito. Nag-landscape. So ayan, kung nakikita nyo yung mga bato na yan, yung mga naka-display sa mga ano na yan. Yan po ay galing dito nung hukay, nang maghukay sila. Talagang totoong bato pala yan. Tapos kinulayan lang. Ngayon, napakaganda ng ano, ng kanilang spot o view. So, bali, ito po hindi pa talaga fully developed. Maglalagay pa sila ng isang swimming pool yata doon. Although meron na sila doon banda, swimming pool. So ayan guys, ito yung pinakalikod. Ayan. Bali, nakulayan na natin ito sa labas. Tsaka yung combination natin dito, ayan, gray. Tapos yung mga grills niya ay maple. Ayan ang kakulay niya, oh. Parang doon sa trellis na yan, ayan, oh. Bali, magiging ganyan ang itsura ng ating mga ano dito, yung grills. Ayan yung mga grills niya, no. Gray at saka yung maple. So, ayan guys, ayun. Tapos meron pang konting papalitadahan dito sa ilalim. Nakapundasyon. Yan, titingnan natin yung kanilang swimming pool. Kaso hindi na nila na ano, hindi pa naasikaso. Hindi pa napapaandar at nalalagyan ng yung chlorine. Kaya yan, nag-green na siya, oh.
So ayan guys, yung kanilang ano, swimming pool. Ayan. Tapos may trellis sila. Ganda. And then ito yung kanilang pinaka-shower. Yung pagbago ka mag-swimming. Ayan, meron kang shower room. Napakaganda. Galing din ng pagkadiskarte nito. Yung kanilang landscape. Ayan, parang bato. Isna! So ayan guys, yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta sa Kapintura TV. Ayan. Sana po lagi niyo pong suportahan Kapintura TV. Huwag niyo na rin pong kalilimutan i-like, i-share at subscribe. And then yung bell icon, huwag niyo pong kalilimutan pindutin para updated po kayo sa mga video. Yan. So guys, maraming maraming salamat po. Ayun po ay araw ng Sabado. Ang oras po natin ay alas 4:30 ng hapon. Tayo po ay mag-uuwian na. Maraming maraming salamat po. Goodbye.